Nasa ating linya ho ngayon, mga kapatid, ating pong gambalain kahit na po pista opisyal, si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Maganda umaga po, uh, Commissioner, at salamat sa panahon kahit na pista opisyal. Salamat, sir.
Uh, magandang umaga rin po, Sir Ted, uh, Ma'am uh, Maricel. Good morning po. At ating kababayan.
Opo.
Good,
Opo, salamat sa panahon. Ito ho muna si Maricel. Go ahead, Maricel.
Mm. Good morning, Commissioner. Sir, eh, ididiretso ko na dun sa mainit-init na, hindi pala mainit-init, mainit talaga na balita.
uh, good morning po.
Ano po, yung tungkol po dito sa mga Discaya. Eh, kasi eh, lumabas po yung kanilang mga ah, panayam, etong sina Sarah Discaya, yung pong contractor, ano, na nasa apat na po pala, forty yung luxury cars nila na nakapark. Ano po, ah, ito po ba eh, anong plano po ng Bureau of Customs?
Uh, uh, ganun po, mahaba ho talaga storya ho niyan. Uh, marami po mga na-raid na bag, bago po ako dumating, ano, mga anim hong car exchanges, hindi lang po yung naririnig natin lagi na Autovolt, Autocam, may, meron pang R thirty-three. Way back twenty twenty-three pa ho yan. So ngayon po, ang ginagawa po natin, dahil kakakuha ko pa lang po ng aking legal team last week. Nagpapasalamat naman ako dyan. Ano? So, naiparelease na po natin yung tatlumpu on the, doon sa six hundred plus po mga sasakyan. Kaya lang ho, uh, tinitingnan ko rin ho, siyempre upang hindi po maulit yan, kung bakit nangyari yan, ano? Kasi napakatagal po niyan, twenty twenty-three po yun. Ano? So bilang balita po doon sa, sa ating mga kababayan, sa tanong niyo po, meron na pong thirty na naparelease po tayo, subalit marami pa ho tayong dapat uh, ipahabol.
Iba sagot niya.
Yung mga locally purchased naman, yung iba nga po, nagpaparepair lang pala dyan na, kumbaga na hostage dyan sa area. Iniisa-isa ho natin yan. Subalit, again, hindi naman po ito alibay.
Sir?
Uh, uh, hello?
Opo. Sir, mawalang galang na ha.
Oh.
Ah, gusto lamang po kasi namin sana mag-zero in doon po sa kaso noong ah, mga Discaya. Ah, ito po yung contactor na involve.
Mm-hmm.
Ah, yu- yun pong apat na po na luxury cars na naipakita po nila dun sa mga panayam. Ito po ba ay ano po ang plano ng Bureau of Customs? Ito po ba ay sisilipin din natin?
Opo. Ma'am, yung mismo particular ng Discaya, <clears throat> to be honest, siyempre, sa dami po niya, hindi ko po nakita yung mismong detalye niya. Subalit, uh, titingnan ko po yan kagad o bukas pag meron akong pasok kami, ano, uh, along with the other ano po, uh, consignees or owners dyan sa area.
Mm.
Himay-himay po natin yan. Again, yung mga, of course, hindi naman po dapat palabasin lahat for the sake of the pressure na ilabas yan, ano.
Anong pangalan?
Yung mga dapat namang merong violation dyan, of course, dapat panagutan po yan ng mabilis.
Yung mga dapat naman po maparilis, naparilis po natin. Yan naman po sa Discaya. Tingnan ko po particular po yan. Ano? Hindi ko po nakita yung detalye po mismo ng yung uh, consignee po na yan or owner po na yan.
Ah, okay. Ganito, ah. Ganito, kalaruin ko lang, Maricel, ah. Parang, kasi parang medyo merong uh, uh, ano, mag, pagkakaiba, no, ng sagot si Com.
Yes, sir. Mm, mm.
Ito, yung binabanggit ni uh, Commissioner uh, Nepomuceno, yung mga nagbebenta ng mga mamahaling sasakyan, kumbaga sa gray market kung tawagin, na nagkaroon na po ng pagsalakay dati ang taga-customs, kung saan po may mga claim dito ng smuggled, may mga claim dito ng mga undervalued, may
Mhm.
Mm-hmm. Tama ho.
claim naman ng mga legally purchased, pero hinahawakan pa rin ng customs.
Mm-hmm.
So ito yung inyong binabanggit, ano po ha? Na ikap, na, na ikapo ninyo ay ngayon inyo na po sinusuyod at inaalam ilan ba talaga dito ang smuggled, ilan dito ang undervalued, at ilan po yung legal, Commissioner.
Opo, opo. Uh, tama po. Ho. Since twenty twenty-one po yan. Ho.
Opo. Okay, ngayon, uh, ito pong uh, separate na issue na ito pong, kung inyo pong napapanood ang mga balita, pangalan Discaya, please. Opo, kung saan po naman, alright, ito pong uh, pamilya nila Discaya na may may-ari umano, ano po, ng ilang pong mga construction companies,
Oh.
Mm.
and then ito pong si Sarah Discaya na tumakbo pong mayor ng uh, Pasig,
Pasig.
At,
bag- bago po maghalala, nagkaroon po ng mga features sa kanilang buhay at doon po, hindi naman maitatanggi na kanila pong ipinapangalandakan ang kanilang koleksyon sa mamahaling kotse. Okay, ngayon kung panonoodin natin ang video, meron po silang mga, kumbaga, com, ang tawag dito ng uh, mga iba, eh, mga mamahalin na hindi naman dito binili kasi walang mga dealer yung iba, yung ibang mga dealers hindi nagbebenta ng ganito. Kagaya po ng Rolls Royce na Cullinan model na ang sinasabi po, ang loob nito eh, Hermes pa na mga klase po ng mga ginamit ng mga leather seats.
Hermes.
Ang dami po nito, forty ito.
mm-hmm.
Ang, ang tanong po ng iba is that kung ang customs dati-rati pa, eh, madalas mabilis mag-issue ng letter of authority para puntahan yung mga bahay ng sinasabing nag-aari ng mamahaling kotse para alamin kung nagbayad ba yan ng certif- meron ba certificate of payment sa custom yan? Yan ba, eh, ta- saan mo ba bin- binili yan? Paano pumasok yan? Saan pumasok yan? Dito ho sa mga Discaya, ano pong balak po ng inyong kagawaran, ng inyong bureau?
Oh, ganun po. Uh, iba ho pala yung pinag-usapan po natin. Sorry po.
Yun, sabi oo.
Ano. Ganun po, since na-open naman po yung uh, impormasyon dyan, patitignan ko po kagad, makakaasa po kayo. Subalit, Manong Ted, yung kapangyarihan po ng uh, B O C sa pamamagitan ko po, yung L O A pwede kong gamitin kagad yan kapag commercial establishments po, ano, or warehousing.
Mm. Mm.
Subalit, pag, pagbahay na po o residential
Oh.
Mm.
uh, na, na, na uh, bahay po yan, kailangan po natin ng korte po dyan.
Mm.
Titingnan po natin.
I see.
Apply po naman natin po yan.
Oh.
Kaya lang, uh, kung pwedeng wag na ho natin muna i-telegraph, but nandyan na rin lang ho.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Titignan po ko po kagad.
Opo, opo. Mm, mm.
Uh, ngayon ko lang po na narinig, sorry po, uh, inaamin ko. Nakapokus po ako dun sa ano ho talaga eh. Yung six hundred forty vehicles since twenty twenty-one. Ibang bagay po pala yun.
Mm.
Uh,
Opo, opo, opo. Yes sir, yes sir. So kasi itong si Maricel, eh, kanina pa, sabi ko sa kanya, itanong mo na lang kay Commissioner kung talaga interesado ka malaman ito.
uh, uh,
So ka- sabi nga ni Commissioner, ibang topic yung kanyang binabanggit kanina. Nag, akala niya ah, pareho ito na, na parang dealer din na, na sinalakay ng dating mga tauhan ng customs.
Mm.
So ka- sabi ho ninyo, Com, itong isyong ito, kasi nga ito'y mainit at marami nagtatanong, di ba, sa social media na anong balak dito ng customs?
Yeah. Oo.
Anong balak dito ng gobyerno?
Mm.
Anong balak dito ng B I R? Kasi nga ito, may visuals naman eh. Kitang-kita po yung mamahalin.
Yes.
Pero kaninyo, ang handicap ninyo kapag po private residence, hindi pe pwedeng katukin ng customs, kinakailangan ng court order.
uh, kailangan po. Tama po yun. Uh, uh, iba po yung treatment po doon. Pero makakaso po kayo.
Ah.
In fact, uh, last week, pinag-usapan na namin, pero hindi po yan mismo sa Discaya. No?
Mm.
Tinitingnan ko nga po yung sa social media. Clue po yan eh. Hindi lang po sila.
Mm.
If we can work backwards kung saan po yung pinanggalingan nun. But makakaasa po kayo. Actionan po natin yan. No?
Mm-hmm. Okay, okay. Sige po. Sige. So, uh, sige, bago po ako tumuhay dito po sa agricultural smuggling, ano ho, na ngayon nga ay nagpapatuloy po yung investigasyon in the Senate. Dito po sa mga sinalakay dati ng customs, kaninyo, nag-iinventaryo po kayo dito? May, may balita na ho ba kayo nga doon sa meron namang mga legal na, nas, na nadamay, pero yung nga naiipit at ang iba po ay nagreklamo na po sa inyong tanggapan, Commissioner?
Hmm.
Uh, tama po. Actually, two weeks ago, nag-meeting po. Ma- Manong Ted, bigyan ko lang kay background.
Opo.
Bukod po dito sa kaso po na to, again, hindi po ito alibi. Gusto ko lang po maunawaan ng, at, ng ating mga kababayan. Uh, <clears throat> ang minana po nating mga kaso, malalaglag po kayo sa inyong upuan ngayon, eh, nine thousand cases po. Na, eh, since, since Since twenty twenty-one ho ata yan. So isa lang po ito. So pinababantayan ko na po yung, of course, priority po natin, yung mga high-profile cases na tinatawag, kagaya po nito.
Mm-mm.
So kaya lang, hindi naman natin pwedeng pabayaan po yung iba, no?
Mm-mm.
Along with the resolution of these cases, kailangan po natin bagong team. So ang magandang balita nga po, meron na po tayong bagong team sa legal services po natin na ayoko naman pagbintangan po yung dati, ano?
Mm. Mm-mm.
Uh, ako naman, eh, moving forward, ito po yung aking bagong team na ay, i-untangle po natin yan, isa-isahin po natin yan.
Mm. Mm-mm.
Isa po ito doon.
Mm-mm.
Uh, ito po, six hundred forty vehicles, nagsimula po ito. Ang uh, na-release na sa mga may-ari, bago pa man ako dumating, eh, two hundred fifty. Iba't iba po yung dahilan kung ba't na-release na po yan. Yung iba po ay talaga po nakita, may mga Toyota po dyan na uh, Fortuner, yung mga ganun po.
Mm-mm.
Meron naman po iba as reported, nagbayad po ng mga kaukulang buwis. Pero hindi ko na po muna makikita kung tama ba yung pinagbayaran, no, kasi na-release na po yan.
Mm-mm. Opo, opo. Opo.
So nung nag-meeting po kami two weeks ago, nangako sila sa akin na magpapakita sila ng resulta uh, within two weeks. So tama naman po, last week nakapagpa-release po sila ng thirty-one. Again, uh, iba't ibang dahilan po yon.
Mm-hmm.
Kung tama po yung pinagbayaran po nun, uh, hindi ko pa po makikita sa ngayon po yan. So with the new team, titingnan po natin kung paano po yung mabilis na pagkilos at tama rin naman po, hindi naman naman po, po pwedeng mabilis lang, parang nirarush ng walang dahilan.
Mm-hmm.
Ano po.
Opo, opo, opo. Sige po.
So, yun po ang sitwasyon po natin. Ano po ito? Uh, one, anim pong ano to, anim na mga kumpanya yung involved dito, starting with R thirty-three, Autocamp, ni A C Gong Miao, Topcar, uh, A C H at Autovolt po.
Opo.
Simula twenty twenty-one po yan.
Okay, pero pero meron po talagang smuggled. Meron po talagang hindi ho nagbayad ng buwis dito ng mga mamahalin po gaya ng sinasabi ng iba na mga, opo, me- meron po talaga.
Tama po. Meron po, uh, kung pagbabasihan po natin yung inisyuhan po ng W S D po, meron po tinatawag na probable cause yun, two hundred ninety-three po yun.
Mm.
Sa ulat po sa atin. Ano?
Mm-mm.
So, <clears throat> meron naman po, kumbaga, mga potential na talagang hindi nagbayad ng tamang buwis.
Opo. Ah, at ano po ang disposisyon diyan? Kailan po ito malalantad para po idaan na sa ano, sa sa subasta o auction yung klaro po na mga ano ito ha, Sela, Lamborghini,
Opo.
Mhm.
Ferrari, McLaren na mga talaga namang ipinapangalandakan ng mga di, mga may may-ari niyan, tapos eh nasa mga dito sa mga uh, display no nung ibinebenta na sinalakay ng customs at klaro na talagang smuggled.
Mga luxury.
Kailan po matatapos kaya ito, Commissioner?
Opo.
Uh, hindi, hindi ko po mapangako sa ngayon po. Basta ang kaya ko pong gawin po talaga, ang direction ko po ay i-auction po yung, yung pwede na po nating i-auction.
Mm-mm. Mm-mm.
Dahil uh, <clears throat> hindi po ako niniwalan dapat po sa akin po yan. Sayang naman po yung pagkikitaan po dyan. Ano?
Mm-mm.
Provided, gagawin po namin ng tama po yung auction. Ibig sabihin yan, tama yung minimum floor price sang-ayon po sa merkado at sang-ayon din po doon sa meron pong kumbagay magiging interesado po magbidding.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, kaya ko lang po i-commit, Manong Ted. Uh, again, uh, pinagbigyan niyo ako noong nakaraan, bigyan niyo po ulit ako ng another at least thirty days, mararamdaman po natin yung at least sa aspeto na po ng itong mismo, magkakaroon po tayo ng magandang pangyayari na po rito with my new team, magsisimula na po sila magtrabaho.
Mm. Opo. Mm-mm.
Uh, again, again, hindi po alibi ito, no? Napakarami po nating iba't iba pang kaso, nine thousand, pipiliin namin din yung mga priority na mas uh, mapapaigi po yung ating bureau para sabay-sabay po natin galawan po yan.
Opo. Mm.
Ang dami po nating inaayos, Manong Ted.
Okay. Opo, nine thousand na kaso, lahat na po ito ng kaso ng smuggling, pati agricultural smuggling. Com.
Tama po, tama po. Nationwide po yun. Nationwide po yun.
Okay.
nine thousand cases.
Opo, opo. Sige. So dito po, uh, uh, bago ho natin uh, puntahan na po itong magiging ano nga, ano, hearing in the Senate. Uh, sir, yung dalawang Bugatti, kumusta na po? Kasi eh, sinubasta ninyo, pero mukhang walang taker. Nasaan na ngayon si Bugatti, yung dalawa? At saka ano ho ang nangyari sa investigasyon ninyo?
O nga ho eh.
Opo.
Oh, ta- tama po kayo. Dapat i-auction na as soon as possible. Ang minana ko po dyan, nagkaroon na po ng dalawang failed biddings po yun. Ano?
Mm-mm.
Again, by procedure, di ko na po kukwestiyonin po muna yon. Kung yan ba'y uh, inayos na mag-fail, eh, mahirap po magbintang.
Mm-mm.
Ano po. So by procedure po, pwede na pong i-negotiate yan. Binantayan ko na lang po yung minimum price.
Mm.
Magkaiba po yung ibinibigay sa akin, isang one fifty, isang one eighty million uh, per, per unit. So kapag naman justifiable po yung one eighty million, eh parang four hundred million plus ata isa niyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung hindi ko po alam kung safe na ba yung one eighty million, kung yan naman po ay justifiable. Kaysa naman po nababaha po dun eh sa Port of Manila eh. Uh, in fact, last week baha, kahit po ako hindi nga ako nakapasok.
Mm.
So hindi po maganda ating storage doon, baka lalo mag-depreciate yan.
Mm. Opo, opo.
Kailangan i-auction na po natin as soon as possible po yan.
Sige. So, uh, yung investigasyon kaya, umusad kaya, Comm, dito sa bakit naipasok yan, hindi nagbayad, obviously, ng tamang buwis at nairehistro sa L T O?
Uh, uh, Manong Ted, uh, aminin ko po, ngayon pa lang po tayo magsisimula dyan kasi kailangan ko po talaga ng bagong team po kasi uh, alam niyo, again, wala akong pagbibintang, eh nangyari po yan ng Eh, alam niyo na na iba po yung team na nandyan.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Kailangan po yung akin talagang team na pinagtitiwalaan ang magsagawa po ng uh, investigation po.
Opo. Opo. Opo.
Sisimulan na po natin yan uh, bukas po.
Opo, sige po. Uh, naunawaan po namin, Comm. Naunawaan po namin. Sige, ikaw muna, Sel, please. Oo.
Commissioner, puntahan ko lang yung ano ha, itong mga agriculture products na na-smuggled. Yung pinaka-recent po na nahuli nyo ay nangyari noong August fifteen. Ito po yung lima na containers na merong mga smuggled agricultural products. Saan pong bansa nanggaling ito, sir?
O, uh, sa China po, eh, ito po ba yung sa Subic pinag-uusapan po natin?
Yes, sir. Sa Subic po. Yung merong mga preserved fruits, frozen meat, at saka po yung mga isda and vegetables.
Uh, ano po yan? Oho. Uh, ano po yan eh, minisdeclare po nila yan na supposed to be mga, yun po mga, uh, ano yung mga fishball, yung mga ganun po yan ang declaration yan. So, iba-iba po yan. Anim ho talaga yan.
Mm-hmm.
Lima pa lang ho yung ating na-condemn. You know, pinabilis po natin yan kasi kailangan gawin na po yan. Tsaka statement po natin yan doon sa mga nais pa hong gumawa ng ganyan at talaga pong siseryosohin po natin yung ganito. No? Um, total of six containers po yan sa consignee sa Jitsay Root Crops Trading. Subalit ganito po rin yung aking pinag-utos nung uh, last week kung bakit naka, na, medyo tumengga po ito eh. Doon lang hanggang sa uh, yung pagpa-file po ng kaso, nakalagay lang sa ulat sa akin ay uh, recommended for filing of cases.
Mm-hmm.
So it seems wala pa hong nakasuhan talaga. Uh, dapat pag kinasuhan natin para seryoso po at matigil po ito, uh, yung registered, at least yung registered owners at yung mismong brokers din, ano? Uh, kung kinakailangan, pag nakalusot na ito sa puerto, ibig sabihin may kasali na pong B O C dyan, kung kinakailangan. Subalit ito naman po ay nahuli pa po ito sa loob ng uh, uh, puerto po natin sa Subic, kaya't wala pong B O C po doon na kumbaga damay po dito, no? So kaya lang, wala, hindi ko nakita yung pangalan ng broker or brokers po nito. Kaya uh, pinapabalik ko, pinapareview ko ito.
Mm-mm.
Na-condemn na po ito dahil yung lima, uh, may certificate of uh, not fit for human consumption. Ibig sabihin, hindi na po yan pakikinabangan. Yung isa, hinihintay pa ho yung ganun certificate din po from the Department of Agriculture.
Mm-mm.
At isasabay din po yan pag nakuha na po.
Pero, mm-mm.
Akong, Ma'am Marcel, kung, kung banggitin, uh, upang warning na rin po talaga, no? Kasi alam niyo ang smuggling cycle po yan. Iba't ibang level po yan. No? Ang pinakadulo po, sang-ayon sa ulat, pagdating sa condemnation, na ilulusot pa rin po yan. Ano? Kaya beginning September one, ang instructions ko, uh, uh, pinag-utos ko po dyan, i-YouTube live na po namin yan upang Alam na kung dalawang oras sinisira yan, dalawang oras naka-live po yan for transparency.
Mm.
Nang hindi five minutes lang, tapos maaari lang naman, hindi ko sinasabing ganyan, no?
Mm.
Maaaring ilusot after five minutes, mahirapan na po pag ginawa po natin, napapanood na po natin yan.
Oo. Pero sir, ano kaya ang nangyari? Kasi itong August twenty-one, ah, August fifteen na sinabi po ninyo na nasira ng mga, ah, frozen meat, mga smuggled agri-products galing China, parang ganun din yung kwento eh, noong July.
<clears throat>
Yung mga containers din na nasa bat, dyan din po sa Subic Port, China rin ang galing.
Tama po.
Saan po kaya nagkakaroon ng problema? Bakit lagi na lang may nalulusot na ganito?
Tama. Uh, komplikado talaga, ma'am. <laughs> As long as may kikita po talagang gagawa, gagawa po ng paraan.
Mm.
At uh, at the same time, wala naman po talaga nakakasuhan na ika nga, napopusasan, eh napaka-lucrative pong negosyo po na to talaga. Kaya uh, makakalusot at makakalusot kapag hindi po talaga in place yung maraming, uh, marami po itong aspeto. Yung sinasabi ko pong digitalization, isa po yan. Yung pre-shipment survey, isa po yan. At yung, uh, of course, yung pag uh, mamanipula kasi ng dokumento, kagaya po nito, ang bill of lading nito, eh dim sum, mga ganun po, ano? Pero ang laman pala, carrot, broccoli, meron pa hong uh, frozen fish po ito. So, ano po talaga ho, pag ang sistema may butas talaga pong i- i-take advantage po yan. Uh, ang, ang smuggling naman po, kaya nangyayari yan. Napakalaking kita po yan. Kaya nga dapat every step of yung possible po na maging uh, uh, butas po sa, sa sistema o proseso, matakban po natin yan. At magkaroon po ng, mana, ng mananagot. Hanggat wala pong nananagot po dyan, eh, lucrative po ito, ma'am, ang ganitong negosyo po. Kaya ta, nagwa-warning po tayo paulit-ulit doon sa mga nagnanais po ang gumawa po ng mali. Uh, sayang po ang kanilang pera, magkakakaso pa sila. Huwag po silang maniniwalang napakadali po nito dahil pag nahuli sila, lalo na po ngayon, ang uh, gagamitin po natin ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Gagamitin po natin yan upang talaga madala yung mga nag-iisip po nito.
Opo. Yung nga po, uh, binanggit niyo na po, ano, itong, ano na ho ito, amended na, ano, mas pinalakas po na batas, no? Ah, ang, ang sinasabi yata na ng Senator Kiko, maging doon sa pagdinig, eh, wala pa talaga nasasampulan nito ng kasong ito na talagang actually nahuli, no?
Oo.
Kung hindi man yung mismong smuggler, o y- yung pong broker man lamang o yung may may-ari ng, kum- ng kumpanya.
<coughs>
So, opo, so far ho, magmula nung kayo maupo July one hanggang ngayon po, as in dito sa inyo pong pinakahuling mga huli na ito, wala pa ho talaga nakakasuhan?
Oo.
Uh, ganun po, Manong Ted, background po.
Mm-mm.
Again, kung tama po yung initial report sa akin, ano, again, may bago tayong team.
Mm-mm. Mm-mm.
Since twenty eighteen, kung tama po ito, iisa pa lang ho yung nagkaroon po ng conviction sa agri-smuggling. At labing tatlo sa mga i-final po ng mga kaso, na-dismiss po yon.
Okay.
So kumbaga sa law firm, pag law firm po natin to, Manong Ted, ipalagay ko magsasara tong ating law firm sa ganitong one out of, uh, kumbaga one out of fourteen cases, one convicted, thirteen dismissed since twenty eighteen.
<laughs> Mm-mm. Mm-mm.
Again, ayokong bigyan po ng pagbibintang, gagawin na lang po namin yung aming trabaho simula po ngayong linggo nito with the new team po. Kakusumpa lang po nila last week.
Okay.
Kumbaga, uh, let's move forward. Titingnan ko po alin po yung pwede ho nating dito sa mga nahuli na makakasuhan at yung mga ngayon during our time, kapag ho talaga merong nahuli uh, ngayon, talaga pong uh, priority po namin na gamitin po yung batas po natin.
Okay. Mm. Mm-mm. Okay, sige po. Sige. So, uh, uh, well, sir, sabi nga natin, eh, uh, nahirapan din siguro kayo paghahanap po nitong uh, uupo. Uh, ano ho ito? Deputy Commissioner for Legal?
Uh, uh, R C M G po yan, ano? Under po sa R C M G po yung legal, so dalawa po yung bago sa R C M G.
Mm. Mm-hmm.
Uh, po yan sa P M A, uh, maganda po ang background niyan dahil uh, nakumbinsi ko po, dahil di niya naman po ako pwedeng pabayaan. Dati pong Vice President po yan ng uh, H S B C.
Mm, okay.
Uh, ako, so, tutulungan naman po, pati po yung head ng legal po, uh, bago na rin po uh, si Attorney Trinidad, maasahan po natin yan.
Mm. Mm-hmm.
Mahigpit po yan. Mahigpit po yan si Attorney Trinidad.
Okay, sige. Opo, sige. So, yung pong inyong order na bawal na sa taga-aduana, taga-bureau, siya mismo taga-aduana o kapamilya niya na mag-broker, opo, maging bahagi pa rin ng transaksyon sa customs, lahat ho ba sumunod na, sir?
Hindi pa ho, malayo pa ho, Sir Ted, nagpapakiramdaman pa yan. Subalit ang mangyayari po kasi dyan, meron po mga magkakasunod pa ito yung action upang yung policy pronouncement na yon ay magkatotoo.
Mm.
Kasi alam niyo naman, policy pronouncement, tansyahan po lagi, iniisip nila kung seryoso po tayo.
Mm.
Itong linggo na to, ang pinag-utos ko kasi po, uh, sa Miyerkules, maglalabas na po kami ng memo upang isakatuparan po yung policy statement na yan.
Mm.
Sa memo po na yan, ang lahat po ng aming empleyado, walang exemption po dyan, from deputy commissioner hanggang sa baba po yan, hanggang gwardiya po natin.
Mm. Mm-hmm.
Ipirma po sila ng kung Form A, meron kayong uh, tinatawag na disclosure na meron yung pinaliwanag ko po na meron kayong uh, naging bahagi o may kamag-anak po kayo nasa ganyang negosyo.
Mm.
At Form B naman, wala po kayong uh, wala po kayong uh, kamag-anak o naging uh, naging uh, papel sa ganyang negosyo.
Mm.
Ganito naman po yan. Upang magkaroon naman po kami ng administrative basis ng pangil doon sa policy pronouncement na yon, hindi lang po sa civil service, ito po ay particular.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nung upang ako'y magkaroon ng uh, kapangyarihan, pag yan inalaman ko based sa mga uh, relentless po na intelligence gathering po ng ating mga kasamahan, hindi lang po ng mga Tagalog ng B O C, Kung sino po yung pumirma halimbawa ng Form A na sinasabi mo, ah, sorry, ng Form B na sinasabi mong wala kang interest dyan, wala kang involvement, wala kang kamag-anak, at napatunayan ko sa investigasyon na ikaw ay nagsinungaling, meron na po akong pwedeng gawin.
Mm.
Kaya yung kung nakikinig po ang ating mga kasamahan, ito na po yung implementation po ng ating policy statement na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, madali po malaman po yan, Sir Ted. Eh. Madali po yan malaman, Manong Ted.
Mm, opo, opo, opo. Sige ko.
Hindi magtatago po yan.
Ah. Oh, sige po. So aabangan po natin to. Ah, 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 Com, ah, naglabas din po kayo ng pahayag ng no-take policy, no?
Opo.
Sa ilalim po ng inyong panunungkulan, yung Office of the Commissioner as in no-take policy. Yung pong mga nandidiyan nga po at uh, matagal na sa aduana, itong mga legal, kumbaga, no, na mga stakeholders dyan, sinasabi nga naman nila na in fairness naman, so far, wala silang naririnig nga, maliban na lamang doon sa iba na ilang pong mga pantalan na meron pong mga enterprising <laughs> uh, officers na humihingi ng enrollment fee, humihingi ng kung ano-ano doon sa mga players sa customs at sinasabi na para sa inyong opisina.
Opo.
Ito ba'y nakaabot na po sa inyo? Kasi may mga binabanggit pong particular na mga port collector na sinasabi na uh, nanghihingi daw po sa iba't ibang mga importers pa rin.
Ah, ah, tama po yan. May enrollment po, Manong Ted, akala niyo eskwelahan eh. Kasi po, uh, uh, oh, eh, ang enrollment po kasi, ang ibig po sabihin niyan, uh, again, walang pagbibintang sa mga nakaraan po.
<laughs> May enrollment fee. Oo. Oo.
Ano? Ang ibig sabihin po niyan, magbabayad ka daw ng lima, sampung milyon upang yung iyong mga kargamento ay mabigyan ng pabor. Ibig sabihin ng pabor, mababa yung babayan taxes. Pag nagbayad, pag binaba ang bayad ng ang taxes mo, ibig sabihin, ninanakawan po natin ang pamahalaan. Yun lang po yun. Uh, straightforward po. Ngayon, ganito. Uh, nagkaroon po ako ng unang command conference ko, Collectors Conference, nung isang biyernes po, hindi ito nakaraan, ng isa pang biyernes, upang pag parehas naman po ako maging fair sa ating mga port collectors.
Mm. Mm-hmm.
Narinig na po nila sa akin mismo ang aking stand, ang aking instruction tungkol po sa lahat ng bagay, lalo na po yung ganyan. Ano? Yung uh, halimbawa po, yung enrollment na ganyan, uh, lahat ng nagne-name drop ka ako, kung kaya niyong ipa-entrap, ako pa mismo ang mag-a-attend ng entrapment. Pangalawa, kung meron pong nag-iipon dyan para sa akin, pareho lang po yan. Yung, sige, no take si boss. Pero ipunin natin, pagdating ng one week, two weeks, uh, hindi rin tatagal yan. Eh, magdadalawang buwan na po ako, so palagay ko naman, alam na po nilang seryoso po tayo. Iawat na po sa ganyang practice po talaga. At doon sa kanilang mga stakeholders, mga importers, brokers sa area nila, uh, tanggapin na po nila talagang pong pinipilit po natin magkaroon ng pagbabago sa B O C simula po sa opisina ko.
Mm.
Hopefully, uh, samahan po ako ng mas marami. Ang magandang balita naman, Manong Ted, maniwala po ating mga kababayan, marami rin naman po talagang interesadong sumama po at tumulong na pagandahin po yung B O C natin. Hindi nga lang po ganun kadali po talaga. Uh, hindi la, ang kaya ko lang po i-commit, hindi po tayo titigil. Kung mananalo po tayo or matatalo, wala ho makakapagsabi niya na kaya ko lang pong sabihin, hindi po tayo titigil.
Mm-hmm. Sige. So, makikipag-ugnayan po kami sa inyo, lalo pa ho at mukhang may mga paparating din pong hearing sa agricultural, uh, sa smuggling, and then ito nga pong mga usapin po sa mga binabanggit po ng mga mamahaling kotse at kine-question nga po yung tamang pagbabayad nito ng buwis.
Opo.
Salamat po sa inyong panahon, Commissioner, at mabuhay po at mag-iingat po kayo.
Opo. Salamat po, Manong Ted, Ma'am Marcel. Thank you rin po.
Opo. Salamat na marami.